At si Ellen G. White, walay naman authority para makapangaral. Ne? Dos dose ng unang Timoteo, hindi ko pinahintulot ang babae magturo, ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Ang kakapal ng mga mukha ng mga pastor na itong manghingi ng ikapo. Tanong, utos ba sa inyo magpaikapo? O kayo ba yung binigyan ng authority para mag-ikapo? four four ng Malakias, alalahanin ninyong kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking inutos sa kanya sa Horeb, para sa buong Israel. Utos yun sa buong Israel. Ano halimbawa? Yung nasa tres dis ng Malakias. Basahin natin dito sa uh, Seventh-day Adventist Belief, mga kaigsuon. Ngayon, ang sabi sa Seventh-day Adventist Belief, at twenty-seven Fundamental Doctrine of Seventh-day Adventist, in page two hundred twenty-four, anong sinasabi, mga igsuon? The gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders. Founder. Hmm? Founder? Sinong founder? Ellen G. White. Dahil ang regalo ng propesya ay natanggap daw ni Ellen G. White, eighteen sixty-three. Yan ba ang aaniban natin, mga kapatid na relihiyon? Tapos sasabihin kayo ang totoo. Tapos sasabihin pag hindi nagbigay ng ten percent, mamalasin. Paano mamalasin? Eh hindi ka na nga ganap ng kautusan na yun eh. Dahil nag-iba na ng pare, nag-iba na rin ang kautusan. seven dose ng Hebreo, sapagkat ng palitan ng pagkasaserdote ay kinakailangan rin palitan ng kautusan. At yung mga saserdote at pare, yun yung mga saserdote at levita na nagpapabigay o nanghihingi ng ikapo sa lumang tipan. At inutos lang yon sa Israel, hindi sa Pilipinas. Ang kakapal ng mga mukha ng mga pastor na itong manghingi ng ikapo. Tanong, utos ba sa inyo magpaikapo? O kayo ba yung binigyan ng authority para mag-ikapo? four four ng Malakias, alalahanin ninyong kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking inutos sa kanya sa Horeb, para sa buong Israel. Utos yun sa buong Israel. Ano halimbawa? Yung nasa tres dis ng Malakias, na kumuha kayo ng ikasampung bahagi. Ngayon, utos pa ba? Hindi na nga eh. Dahil sabi mismo sa seven dose ng Hebreo, nang palitan ng pagkasaserdote, kinakailangan na rin palitan ng kautusan. Eh ngayon, ikapo pa rin ba? nine seven ng ikalawang Korinto, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Puso mo na magpapasya. Hindi yung, ah, mga kapatid, hmm, sama-sama tayong mag, mag-offering sa ating Jesus Christ dahil tinanggap na natin siya, John three sixteen. Ayan ba paniniwalaan natin yung mga sulpot na yun na nananakot? Hindi.
Hmm? Hindi. Bakit? Dahil yung nine siyete ng ikalawang Korinto, yun ang utos sa atin sa panahong Kristiyano na nisulat ni Pablo. At lahat ng sulat ni Pablo, fourteen thirty-seven ng unang Korinto, basahin natin. Ang sabi, kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niyang mga bagay na sa inyong isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Ibig sabihin, lahat ng isinusulat ni Pablo, utos ng Panginoon. At hindi lang yon, yung karunungan niya, yung knowledge niya, galing sa Panginoon yon. one dose ng Galacia, sapagkat di ko tinanggap ito sa tao, ni itinuro man sa akin. Aba, hindi pala tinanggap ni Apostolo Pablo yung karunungan niya sa tao, ni itinuro man sa kanya. Eh sino? Kundi aking tinanggap sa pamamagitan ng pahayag ni Jesucristo. Alin? Yung karunungan niya, yung isinusulat niya, na pawang utos ng Panginoon. At isa doon, yung nasa nine siyete ng ikalawang Korinto. Kaya hindi na utos ang ikapu sa panahong Kristiyano. Ano ba kayo mga pastor? Mga pastor ng born again, Bacalares. Hmm? Bacalares. Hmm? R A. Fuentes. Ikapu pa rin ba? Nako. Hindi ba kayo nakikinig kay Apostolo Pablo? <laughs> Eh kayo, karunungan ng demonyo ipinagtuturo nyo sa mga tao. Eh si Pablo, karunungan ng Diyos, one dose ng Galacia. At isa doon sa sulat niya, nasa nine siyete ng ikalawang Korinto, na magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Ibig sabihin, wala nang pakialam ang mga pastor kung magkano ibibigay natin dahil puso na natin magpapasya, hindi ang puso ni pastor. Kaya magbigay ka naman ng unang po, ikadalawang po, ikatatlong po, ikaapat na po, ikalimang po, ikaanim na po. Wala nang pakialam ang pastor mo. Bakit? Dahil ang utos o practices ng mga unang Kristiyano at mga Kristiyano sa panahon ngayon, yung nasa ikalawang Korinto eight tres, na ano? Na sapagkat ayon sa kanilang kaya, nagpatotoo ako. At higit pa sa kanilang kaya, nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Pag sinabing higit pa sa kanilang kaya, lagpas po sa ten percent yun, mga kapatid, mga igsuon. Hermanos, hermanas, lagpas na po sa ten percent yun. Ibig sabihin, wala nang pakialam ang mga pastor natin, kahit mga born again, kahit si Chris Bacalares, kung magkano ibibigay natin. Bakit? Dahil sabi mismo sa seven dose ng Hebreo, nang palitan ng pagkasaserdote, kinakailangan rin palitan ng kautusan. Kaya yung mga sulpot dyan, lalo na si Chris Bacalares ng Seventh-day Adventist Church, R A. Fuentes, tumigil na kayo. Naiinda nyo ba yan?
Hmm? May inda nyo ba yan? Tapos tatakutin yung mga miyembro nyo pag hindi nagbigay ng ikapo, mawawala ng pera, mawawala ng blessings. Hoy! Hmm? Kasinungalingan yan. Bakit? Eh hindi na nga tayo aariin ganap sa pamamagitan ng kautusan na yun eh. trese trenta y nuwebe ng gawa. At sa pamamagitan nga niya, ang bawat nananampalataya inaring ganap sa lahat ng mga bagay. Na sa mga ito'y hindi na kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. At isa dun sa kautusan ni Moises na inutos dun sa mga saserdote at Levita, yung nasa tres diyes ng Malakias, dahil lahat ng utos dun sa Malakias, sabi sa four four ng Malakias, alalahanin ninyong mga kautusan ni Moises na aking lingkod na aking inutos sa kanya sa Horeb para sa buong Israel. At isa doon, yung nasa tres diyes ng Malakias na pagbibigay ng ikapu. Bakit? Dahil sabi sa diyes nuwebe ng Hebreo, inalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Therefore, sa panahong Kristiyano, iisa lang ang dapat nating pakinggan. Hindi si Moises, hindi si Elias. Eh sino? labing-siyete singko ng Mateo, at lumilim sa kanila mula sa langit ang isang alapaap na nagsasabi, ito ang aking anak na siya kong kinalulugdan. Siya ang inyong pakinggan. Kaya mga kapatid, pakikinggan natin si Kristo. At nakapagsasalita si Kristo sa pamamagitan ng mga apostol at inasan isa na si Apostol Pablo. At isa doon sa inutos ni Kristo kay Apostol Pablo, yung pinractice ng mga first century Christian hanggang ngayon, pinapractice ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Na ano? eight tres ng ikalawang Korinto, na sapagkat ayon sa kanilang kaya, nagpatotoo ako. At higit pa sa kanilang kaya, nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Kaya yung mga pastorotot ng ikapu dyan, o diskusyon tayo. O patunayan nyo sa panahong Kristiyano, utos pa rin ng ikapu, tutol ako.
Ng isang pari po.
Hmm? Sa demonyo yan, sa panahong Kristiyano. Gumamit tayo ng time element. Kaya nga sabi mismo dun sa trese trenta y nuwebe ng gawa eh. At sa pamamagitan nga niya, ang bawat nananampalataya inaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito ay hindi na kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Kaya hindi na utos ang ikapu ngayon. Eh, ba't pa tayo nagtatithes ng nagtatithes? Ngayon, sabi naman na ito ni Tormoto, may sinabi ba ang Diyos na wag na kayong magbigay ng tithes o ikapu?
Sa awa ng Diyos,
Aba, oo! Oo, meron! Ano ka ba naman?
uh, malaki
<laughs> Nandun na nga mismo sa trese trenta y nuwebe ng gawa eh. Na sa pamamagitan nga niya, ang bawat nananampalataya inaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi na kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. At nakapaloob dun sa kautusan ni Moises, yung inutos niya sa Horeb, nasa four four ng Malakias, at damay dun yung nasa tres dis ng Malakias, at yun ang ikapu. Ngayon, kung gagamit tayo ng logically speaking, pinagbawal na ng Diyos yun. Katunayan, in New Testament, sabi sa nine seven of Second Corinthians, magbigay na ang bawat isa ayon sa pinasya ng puso. Ano ka ngayon, kapatid?
Duwa ng sa amin kayo
Diba?
Kaya itong mga pastor na ito, mga kapatid, huwag tayong paakay dito. Lalo na tayong mga kapatid na Katoliko. Tapos uutu-utiin lang tayo sa ikapu. Nako. Eh kaya, sa mismong oras na ito, eleven fifty-six, dalawang topic agad ang natapos natin eh. Yung tunay na born again, o yung pagganap ng tunay na bautismo kung saan o merong jurisdiction gaya ng nasa twenty-eight nineteen ng Mateo, at utos pa ba ang ikapu sa panahong Kristiyano? Hindi na. O R A Fuentes, Chris Bacalares, baka nanonood kayo. O sabi, o ibig sabihin ba pwede na tayong pumatay? Aba hindi. Bakit? Dahil sa panahong Kristiyano, tres quince ng unang one, mapuot ka pa lang sa kapatid mo sa pananampalataya, mamamatay tao ka na eh. Pumatay ka pa kaya? Kapatid. Ngayon, ang pinupunto dito na hindi na tayo aariing ganap, yung kautusan ni Moises sa kabilang bahagi. At yun yung mga inutos sa mga saserdote at Levita. At yun nga yung isa doon, yung supported verse doon, yung nasa three ten of Malachi, yung pagpapaikapu. Eh, ano ka ba naman kapatid? Umalis ka na dyan sa relihiyon mo. Bumalik ka na sa Santa Iglesia.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.